Hello mga beshi! Sa ating Karidad Serye for today, samahan niyo akong magluto ng Filipino style spaghetti! five A M pa lang, gising na ako mga inday para magluto. Ayan, nagpa-boil na ako ng water at the same time, ginisa ko na rin yung bawang, sibuyas at saka yung hotdog. Siyempre, hindi natin kalim- pwedeng kalimutan yung hotdog. Nung kumulo na ang water, nilagay ko na yung spaghetti pasta natin. Bali, two pounds yung ginawa ko. Di ba ang dami? At gumamit ako ng ground chicken dyan instead of beef or pork para mas healthy. At of course, yung sweet Filipino spaghetti sauce para matamis-tamis, malinamnam at masarap. Nung natapos na ang pagpakulo ng ating pasta, dinrain ko na para mabawas yung mga water na nasa pasta at hindi masyadong luto. Al dente style ang gusto ko eh. Tapos naglagay din ako ng condensed milk para medyo umangat yung manamis-namis na lasa ng ating spaghetti. At hinalo ko na yung cooked spaghetti pasta. Mekos-mekos lang. Siyempre, tikim-tikim din para alam natin kung masarap ba yung niluto natin. Saka pasado na sa timpla. O ayan na ang finished product. Diba? Parang ang sarap-sarap tingnan. O siya na, malit na ako. Bye-bye!